Ako si Princess Castro at narito ang mga napapanahong balita. Sa paggunita ng ikatatlumpung National Correctional Consciousness Week, nagsagawa ang Bureau of Corrections ng legal consultation para sa mga persons deprived of liberty o P D Ls sa Medium Security Camp, Muntinlupa City. Pinangunahan ni Chief Superintendent Melencio Faustino at iba pang opisyal ng Bucor ang aktibidad na nagbigay ng legal na gabay sa mahigit isang daang P D L. Layunin ng Bucor na tiyaking natatamasa ng mga P D L ang kanilang mga karapatan at nabibigyan ng patas na legal na payo. Kamakailan ang P C G ay tumugon sa pagkakaground ng barko sa San Agustin, Romblon. Para sa buong detalye ng balita, tunghayan ito mula kay Jade Buhoy.
Agad na rumesponde ang Philippine Coast Guard o P C G sa pagkakaground ng barko ng L C T A S C Big Boy sa karagatang sakop ng Barangay Sugod, San Agustin, Romblon noong umaga ng ikadalawamput tatlo ng Oktubre. Ang barko ay may bigat na nine hundred seventy-one point eight nine gross tonnage at may kargang one hundred fifty-four containers kung saan ito ay nagmula sa Mandaue, Cebu patungong Vitas Port, Manila. Ayon sa kapitan ng barko, nasira ang kanilang anchor chain dahil sa malakas na alon, kung kaya't nagdulot ng pagkakaground nito. Samantala, lahat naman ng labing pitong crew kabilang ang kapitan ay ligtas at walang nasaktan. Bagamat walang paunang senyales ng oil spill o pinsala, nadiskubre ng crew ang butas sa tangke ng diesel na nagdulot ng pagtagas. Bunsod nito, nilipat ng crew ang apat na libong litro ng diesel mula sa port tank patungong starboard tank para maiwasan ang karagdagang pagtagas. Matapos ang nasabing insidente, ang M E P E R U Romblon at Coast Guard Substation Romblon ay tumutulong na sa pagtugon sa pagtagas ng langis habang hinihintay ang tugboat mula Cebu. Jade Buhoy, nag-uulat para sa One Media Network.
Agad na rumesponde ang D O H Health Emergency Response Team upang magbigay ng mga kinakailangang medikal na tulong at hygiene kits sa mga evacuee dulot ng Bagyong Kristine. Kasama sa mga ibinahagi ang mga gamot at konsultasyon matapos ang pagsasagawa ng initial assessment sa ilang evacuation centers. Sinisiguro ng D O H ang sapat na supply ng disinfectants at malinis na tubig upang mapanatili ang kalinisan at kalusugan ng mga evacuee.
Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Princess Castro at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, D O H rumesponde sa mga evacuation center para sa tulong medikal laban sa sakit na dulot ng Bagyong Kristine. Barko sa Romblon na grounded, P C G siniguradong maiiwasan ang pagtagas ng langis na lulan nito. Pagpaparusa sa mga abogadong tumulong sa mga testigong binaliktad ang kanilang mga testimonya, isinusulong sa Kongreso. Senator Grace Poe ipinanawagan ang refund sa N A I A kaugnay ng insidente ng baggage delay. Hustisya para sa mga comfort women noong pananakop ng Hapon, ipinanawagan ng Lila Pilipina. Sanya Lopez, naluha nang ibahagi ang nakakadurog puso na kwento ng mga comfort women sa seryeng Pulang Araw. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Princess Castro at narito ang mga napapanahong balita. Bilang tulong sa rehiyon ng Bicol ngayong Bagyong Kristine ay nagpadala ang Makati Disaster Risk Reduction and Management ng mga rescue vehicle at water search and rescue equipment. Ito'y masusing ininspeksyonan ni Congressman Luis Campos at Officer Richie Rodriguez bago ipadala sa probinsya. Kasabay ding ipinadala rito ang isang canter truck at dalawang basic life support ambulance. Samantala, nanawagan ng refund si Senator Grace Poe kaugnay ng pagkasira ng baggage handling system ng N A I A Terminal three. Hindi umano katanggap-tanggap ang matagal na delay sa operasyon nito. Francis Riodique para sa detalye.
Hindi na lamang po ang mga pasahero ang nai-stranded sa mga airport dahil itong kamakailan lang ay na-stuck ang mga bagahe ng mga pasahero ng N A I A three kahit na nakalipad na ang eroplano ng mga may-ari nito. Ayon sa pamunuan ng N A I A, ito ay dahil sa pagkasira ng baggage handling system ng paliparan. Naging mano-mano ang pagproseso ng tauhan ng N A I A, kaya naman hindi agad naisakay sa eroplano ang mga bagahe. Kaugnay nito ay humirit ng refund si Senator Grace Poe sa pamunuan ng N A I A. Ayon sa senador, nakakadismaya ang naging resulta ng operasyon ng N A I A sa naturang issue. Hindi umano katanggap-tanggap ang insidenteng ito. Kaya naman dapat na pagkalooban ng N A I A ng compensation ang mga pasahero na bukod pa sa refund.
Depensa naman ng N A I A, dalawampung taon na ang baggage handling system nito. Hulyo sa susunod na taon pa umano posible itong mapalitan ng bago. Kaya naman labis ang pangamba ng mga pasahero, lalo na't dadagsa ang mga babiyahe sa darating na undas. Francis Riudique, nag-uulat para sa One Media Network.
Ayon naman sa Manila Electric Company o Meralco, mahigit kalahating milyong mga customer nito ang nawala ng kuryente bunsod ng pananalasa ng Bagyong Kristine. Karamihan sa mga naapektuhang linya ng kuryente ay mula sa Laguna, Cavite, Quezon Province, Metro Manila at Bulacan. Pagtitiyak ng Meralco, patuloy naman ang operasyon nito para agarang maibalik ang kuryente sa naturang mga lugar. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Princess Castro at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, D O H rumesponde sa mga evacuation center para sa tulong medikal laban sa sakit na dulot ng Bagyong Kristine. Barko sa Romblon na grounded, P C G siniguradong maiiwasan ang pagtagas ng langis na lulan nito. Pagpaparusa sa mga abogadong tumulong sa mga testigong binaliktad ang kanilang mga testimonya, isinusulong sa Kongreso. Senator Grace Poe ipinanawagan ang refund sa N A I A kaugnay ng insidente ng baggage delay. Hustisya para sa mga comfort women noong pananakop ng Hapon, ipinanawagan ng Lila Pilipina. Sanya Lopez, naluha nang ibahagi ang nakakadurog puso na kwento ng mga comfort women sa seryeng Pulang Araw. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Princess Castro at narito ang mga napapanahong balita. Magsisimula na ang closed fishing season ng galunggong mula unang araw ng Nobyembre hanggang sa katapusan ng Enero sa susunod na taon. Ito ang inanunsyo ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R na anila sapat naman ang supply ng naturang mga isda sa bansa sa kabila ng pagpapatupad nito.
Nagbigay ng ilang mga paalala at mga dapat na tandaang petsa si Manila City Mayor Honey Lacuna para sa mga bibisita sa Manila at South Cemetery bago sumapit at sa mismong araw ng undas. Narito ang ulat. Alinsunod sa mga paghahanda para sa darating na paggunita ng undas ngayong taon, ay nagbigay ng ilang mga paalala si Manila City Mayor Honey Lacuna sa publiko. Ilan sa mga ito ay ang mga petsang dapat natandaan para sa pagbisita sa mga puntod at paglilibing sa Manila at South Cemetery. Ayon sa alkalde, simula ikadalawamput apat hanggang ikadalawamput anim ng Oktubre ay bukas sa mga naturang sementeryo para sa mga nais maglinis, magpintura at magkumpuni ng mga puntod ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Samantala, mula ikadalawamput pito hanggang ikadalawamput siyam ng Oktubre, ang lokal na pamahalaan naman ng lungsod ang maglilinis ng kabuuang sementeryo. At simula naman sa ikatatlumpu ng Oktubre hanggang ikatlo ng Nobyembre ay bukas na sa publiko ang mga sementeryo mula alas singko ng umaga hanggang alas siyete ng gabi. Sa parehong petsa rin ay pinagbabawal na ang paglilibing at cremation sa mga sementeryo. Bukod dito ay sinabi rin ni Mayor Lacuna,
Maari na po tayong tumanggap ng mga kabataan, mga bata po, pero kailangan po nilang magdaan sa Manila Department of Social Welfare na meron naman pong help desk doon para malagyan po sila ng tag. Nang sa gayon po, kung sila ay mamawalay sa kanilang mga magulang, ay madali po silang ma-identify at mahahanap.
bagamat maaari ang pagdala ng mga bata, ipinagbabawal naman ang pagdadala ng mga alagang hayop sa sementeryo. Sa kabilang banda, may mga libreng sakay din na handog ang lungsod para sa publiko sa loob ng sementeryo sa darating na undas.
Meron po tayong uh, ipo-provide na libreng sakay sa atin po mga e-trikes. Magsimula po doon kung saan lang sila pwedeng mag-park uh, at maging sa loob. Ang priority po natin dyan ay yung atin po mga senior citizens, yung mga persons with disability, yung atin pong mga kababayang buntis at yung pong may mga dalang maliliit uh, na bata po.
Pagdating naman sa road closure, patuloy naman na inaayos ng lungsod ang mga plano nito sa daloy ng trapiko at nakatakdang ilatag sa ikatatlumpu ng Oktubre sa Public Information Office Facebook page ng Maynila. Princess Castro nag-uulat para sa One Media Network.
Nakatakdang ilunsad ang Batang Pinoy National Championships twenty twenty-four sa ikadalawamput tatlo hanggang ikadalawamput walo ng Nobyembre sa Puerto Princesa, Palawan. Kasabay nito ay ang paglagda ng Memorandum of Agreement para sa kompetisyon ni na Philippine Sports Commission Chairman Richard Bachman kasama ang co-project lead ng Batang Pinoy na si Evan Rigodon nitong Huwebes. Ang mga kalahok ay edad labing-siyete anyos pababa na inendorso ng lokal na pamahalaan sa iba't ibang probinsya at lungsod sa bansa. Batay sa pinakahuling tala, nasa higit dalawang daang participants mula sa walumput dalawang probinsya at isang daan at apatnapu't walong lungsod na ang kwalipikadong lumahok sa torneo. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Princess Castro at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, D O H rumesponde sa mga evacuation center para sa tulong medikal laban sa sakit na dulot ng Bagyong Kristine. Barko sa Romblon na grounded, P C G siniguradong maiiwasan ang pagtagas ng langis na lulan nito. Pagpaparusa sa mga abogadong tumulong sa mga testigong binaliktad ang kanilang mga testimonya, isinusulong sa Kongreso. Senator Grace Poe ipinanawagan ang refund sa naia kaugnay ng insidente ng baggage delay. Hustisya para sa mga comfort woman noong pananakop ng Hapon, ipinanawagan ng Lila Pilipina. Sanya Lopez, naluha nang ibahagi ang nakakadurog puso na kwento ng mga comfort women sa seryeng Pulang Araw. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.